Sinong may birthday ngayon? Sige ba? Huwag mahiya. Dumarange talaga. Ano? Sino pa dito? Dito. Stand in front. Sigurado, narinig ninyo, birthday ngayon. January na ngayon ha, hindi December. Birthday ninyo ngayon? Ngayon? Ah, pero ngayong buwan na to.
Sir, today lang, sir. Sir, today lang, sir. Or January? Today lang, sir.
Bilang, bilangin mo.
Today lang, sir. Ngayong araw lang, sir.
Yung, ito, ito yung may araw na ito. Pero yung
Birthday ngayong araw.
yung itong araw na ito dito, pero yung January, oh, ito lahat bilang. Itong ayaw, araw na ito.
Sir, eight yung today, sir.
Bakit yung birth, nag-birthday ngayon, mga gwapo, yung kayo hindi masyado?
eight yung today ngayon. Ang mag-birthday ngayon, sir. eight, sir.
Okay, uh, I'm going to give you putang, ibigay din sa pamilya ninyo, ha? Sa asawa, ito para sa birthday ninyo, pero itong pera na ito, hindi ito pang inom, hindi ito pang, ay, bantay kayo sa akin, suntukin ko kayo. Ibigay, ibigay talaga ninyo sa asawa ninyo. Okay? Uh, pati dito, ilang, wala na, lahat na January na. God damn it, make a count, and I will, uh, fifty thousand rin. Uh, si Senator Bong Go, marami
Tingnan ako tanan ni tagaan nimo na birthday na lang og uh, tag tres mil ni og uh, relo tanan sila. Kay wala man ni sila relo.
kung
Tanan sila.
Nag-andam na lang nanay three thousand plus relo each na birthday karon. Daghan man sila na.
Ngayong birthday ngayon,
Lahat kaya na to karon.
sina?
Yes, sir.
Pero iha- ihabol yung fifty thousand. I'll give you fifty thousand each. Eh, ito, ibigay ko lang sa inyo para may madala kayo. Birthday gift ko sa inyo. Yan, hindi yan sa girlfriend ha. Hindi pang girlfriend yan. Bigay ninyo sa anak ninyo kung ayaw ninyo.
Unahin mo na. China, China. China yung mga mga hindi awardee, oo. Mga, yung mga hindi awardee para meron makatanggap sila lahat.
Ibalik mo. Bakit mo kinuha yan?
Awardee yata kasi meron natagaan na yata sila.
Mapatay ka ng ikaw ni...
Lahat ng mga nasa labas.
Advance lang yan, advance. Yung awardees. Okay, ganito na lang. Give me a listing at uh, I'll try to send the money tonight or uh, tonight or uh, tomorrow. Pinaka-latest is tomorrow. fifty thousand for those who were born in the month of January. Eh, pakire, kasi nag, nag-ano na kayo, eh, eh, raise your right hand, yung in pinanganak January.
Dami yan. Count natin meron ah.
Ah.
One, two, three, four. I-count mo na lang, Mark, para kuha ng listahan.
Si Mark na lang, kaya para malaman natin. You raise your right hand, para i-count ni Mark. Wala itong speech-speech. Ah, sige kay kinibot. Wala, wala yan. Speech-speech na niya.
Ten.
I-gift, gift na lang natin, mas mabuti pa. I'll send you the fifty thousand by
Sino ba?
uh, Wednesday.
Wednesday, Thursday. Process na natin eh. Daghan yung mga ten million sila estimate na
Okay. Okay. The latest be Wednesday. Wednesday.
Sir, yung mga nabigyan, sir, palipas na lang.
Oo. Hindi, okay lang lahat.
That through this advanced weaponry, you may efficiently protect our democratic institutions and uphold the rule of law. Together, let us safeguard our communities in pursuit of a more peaceful and secure nation. Umaasa talaga ako sa iyo. Not for me. I am not asking any loyalty. We remain, all of us, we remain loyal to the flag. And we should, under that flag is the written Constitution. We will follow the Constitution. And hindi tayo magano. Do not believe in itong mga revolutionary, revolutionary government. Uh, yan, an extreme na kung talaga ang Pilipino wala ng pag-asa. But kung may pag-asa pa, may kunting, there's a light at the end of the tunnel, we would uh, continue to observe obedience to the Constitution.